Hello guys and welcome to the Hinaguan Farm Nature Park. Nakikita natin ngayon na si Ate Amy ay naglalaba. Tignan nga natin yung mga halaman. Wala na yung Plants versus Zombies natin. Ako tayong talong, daming talong. Oh, ang daming talong oh. Sarap ng talong. Tara, kuha tayong madaming talong later. Ang sarap ng talong ni Auntie. Yummy, yummy. Ayan oh. Gusto ko yung mahabang talong. Ito, mahaba yung talong. <laughs> Sarap. Tapos mga okra. Hmm. Sarap ko tayo ng okra later. Tapos maggisa lang tayo ng okra. Parang na-miss ko na dito yung spinach farm. Parang dito kami nag-spinach. Wala, naguba na yung ating cucumber, oh. Binagyo ang ating cucumber. Pero parang meron pa rin mga upo. Talong na lang ang madami dito. Mahilig talaga tayo sa talong dito sa Hinaguan Farm. <laughs> Ay, hindi na ito yung cucumber, oy. Ano na ito? Um, ampalaya. See? Ampalaya. Madaming talong. Upo. Ito may malaking upo. Oh, palalakihin pa natin yung upo na yan. Diba? Ang laki-laki ng upo. Wala na yung cucumber, oy. Sili. Siling haba. Nakamiss naman farm farm. Makakamiss yung, nakamiss yung spinach girl. Kaso wala na tayo spinach. Magtanim tayo. Meron akong sili dyan. Oo, tanim natin yung sili. Yun ang vlog natin later. Pero yan, ang daming talong.
Kuha tayong talong later. Maliliit pa yung mga talong. Parang fourteen years old lang. <laughs> Eto, merong, may na-meet nga ako na lalaki. Basketball player. five ten. Pero, <laughs> ganyan lang yung talong niya. <laughs> Ayaw na, uy. Sabi ko, ay, kawawa naman tong lalaking to. <laughs> Sorry, guys. Pero, ano, gusto ko yung ganitong talong. Yan, yan. Pwede na yan. Hala. Oh my God. Yan, yan ang malaking talong masarap. Diba? O, diba? Yan. Yan, pwede na yan. <laughs> So, bye. Nausa man si Amanda, oy. Hoy. Eh! Ah, ang linis ng ano, dahon. Kato maglimpyo-limpyo ng dahon. Ana man si Amanda, ganahan man siya karon maglimpyo-limpyo. Eh! Eh! <coughs> Hindi ganahan. So, bye guys!